Uh, Undersecretary Attorney uh, Claire Castro, ang Palace Press Officer natin. Usec Claire, ma'am, good morning po.
Yes, good morning, Aljo. Good morning sa lahat uh, at uh, lahat na nakikinig.
Okay.
Good morning.
Isa-isahin po natin to. At talaga bang pineke at dinoktor kumano'y police report na kumakalat po sa social media na nagdadawit kay First Lady Liza Marcos, ma'am, sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco?
Altered siya, digitally altered.
Altered. Okay.
So hindi siya yung mga pangalan ng uh, tatlo na binanggit doon sa ipinakita na police report sa Facebook, dagdag lahat yon. O, hindi siya kasama sa original na police report.
Okay, pangalan dito si uh, Miss Tantoco, si F L N Miro. Tama ba yun yung dinagdag?
Ah, yes, mga, maliban yun na, yung from the start na end, uh, something something yung ah, kasi natapos yung report niyan up to the para, paramedic, period.
Ah, ganun ba? Ah, yun lang, hanggang doon lang.
Lahat yan, dinagdag na.
Oh, so wala yung sinasabing uh, si, uh, yung iba dito ay uh, na-summoned uh, sa B H P D for questioning. Wala yun. Idinagdag yun. Inedit.
Ah, uh, teka lang, hindi ko na matandaan.
Para ganon. Oh, meron kasing kumakalat dito sa mga sinatawag yung obstructionist, di ba? <laughs> Marami ho sila, ma'am.
Oo.
Kumakalat sa social media eh. So yung tatlong pangalan, kasi uh, uh, andun din ang pangalan ni F L, parang isiningit lang, inedit. Aha.
Oo, basta natapos yung, kung makikita niyo yung uh, police report, uh, natapos yung statement dyan up to paramedic. Tapos di ba dyan sa sa altered na police report, sa paramedic, pansinin mo sa may bandang baba, uh, peri, uh, comma, may comma na siya, nagdagdag lahat, and ganyan-ganyan.
Aha. Aha.
Ayan, from there, up to the Miro, dagdag siya.
Okay. Signed by, ano ba ito, Donna Corsay ng uh, Record Supervisor Union. So edited to, maliwanag. Edited po ito. Ito ba'y na-vet nyo man, na-check nyo talaga ito, edited talaga ito.
Edited. Yes, edited yan.
Ito ay, no, peke. Alright. Ah, uh, hindi po kasali sa entourage talaga si uh, Mister Tantoco. Kami po nakikiramay po. Ha. Una po.
Uh, yes, hindi siya kasama sa official entourage.
Opo. Opo. O bak, may kumakalat to ka, katabi ni F L mismo si Ginong Tantoco. Ano ano po 'yon?
Ayan, I have to clear on that.
Opo, ma'am. May kumakalat to. Ano ba 'yon?
I have to clarify on that, okay? It's another fake news.
Oh, okay.
Hindi po siya si uh, Sir Paolo Tantoco. Kaya sabi ko, nakakaawa itong pamilya na nagluluksa. Ginagamit talaga, gumagawa sila ng kwento. It, it was not Paolo Tantoco, Mister Paolo Tantoco. It's Stanley Nang.
Oo nga. Sabi ko nga eh, parang si P A L President Stanley Nang ito? Kamukha lang ni... Sabi ko nga eh, hindi to si Ginoong Tantoco eh.
Mm.
Oh, yung presidente yun ng P A L before.
Yes.
Okay, kasa so kasali si Mister Nang, si Captain Nang sa entourage, kasama.
Opo. Kapitan, Captain. Mm. Yes. Ay, hindi ko po alam kung kasama siya. Wala po akong list.
Oo.
Basta ang, sin- ang sinigurado lang po namin, si Mister Paolo Tantoco is hindi part of the official entourage. But with regard to Captain Stanley Nang, uh, di ko po natanong kung part siya ng entourage.
Okay. Okay. Then maliwanag din na hiwalay ang hotel ni F L doon naman kay Ginoong Tantoco.
Yes, yes. Apo.
Okay.
Hindi po pareho.
Okay. So ano naman po ang saloobin ngayon ni F L dito, ma'am? Dahil uh, pilit na idinadawit talaga ang kanyang pangalan sa pagkamatay ng negosyanteng si Tantoco.
Uh, sa ngayon po kasi, nung huli kaming nagkausap-usap, syempre po, uh, may mga nadawit po kasing pamilya na pribado, pribado na, na tao na dinadawit, hindi na nga po naging maganda yung uh, naging, uh, kumbaga, nagkaroon ng trahedya kasi namatayan po, nawala ng mahal sa buhay. Pero pilit na parang up to now ay winawasak nila yung reputasyon para lang din wasakin ang unang ginang, ang Pangulo at ang administrasyon na to. Doon lang po malungkot uh, si unang ginang kasi siguro kung siya po mat, matapang, na, matapang naman po ang unang ginang, hindi naman po niya masyadong iindahin yan, but mas iniinda niya po na may taong nai-involve uh, dahil dito sa mga propagandistang ito, itong mga obstructionist na ito.
Ano po saloobin naman ng Pangulong Marcos pati ng kanilang uh, mga anak dito po sa balitang itong napilit talaga dinadawit ang uh, hindi lang si Pangulong Marcos, si F L dito po sa isyong ito.
Okay. Uh, hindi ko po natanong ang Pangulo, hindi ko po kasi siya nakitaan ng anumang emosyon patungkol dito dahil kahapon po, uh, uh, sa aking pagkakaalam, tatlo yung meetings niya. Pagkatapos namin, two o'clock up to three, di ko na po alam, hindi ko na po napansin kung meron pang susunod. Sunod-sunod po kasi yung meeting ng Pangulo. So, di ba po, meron po yung sa cabinet uh, meetings regarding do sa budget, tapos meron pa po sa econ, tapos meron pa po sa kasama po namin sa Bangko Sentral uh, Governor, nag-meeting po lahat. So, hindi po namin napag-usapan niya.
Okay, sige, maliwanag po yan. At uh, yan na po yung video. At least po nagsalita na po kayo dyan na hindi talaga yung si Ginong Tantoco. Sabi ko nga hindi ito si <laughs> Mister Tantoco. Kilala ko ito eh.
Opo, liwanag po yan.
Captain Nang, yan. Kasi nakasama ko rin si Captain Stanley Nang sa mga larong golf with P A L. Good morning po, Captain Nang.
Yes.
<laughs> Ito po.
Opo, pasensya na po, nadamay din po si, si Stanley na.
Nadamay din. Sus, porbida.
Pero sa akin po, uh, hindi po ba sila nahihiya na nagbabalita sila?
Hmm.
Pati itong ibang mga ano, pati itong mga social media content creator, uh, just be responsible.
Opo.
Binigyan kayo ng talent ng Panginoon, talent na magsalita, talent na magsulat. Gaw- gamitin nyo sa tama. Gamitin nyo na, kumbaga, maka-spread kayo ng good news. Hindi yung gumagawa kayo ng kwento para lang makapanira ng ibang tao na masyado marami na aapektuhan. At nakakapanira ito ng, nakakapanira ito ng gobyerno, ng administrasyon, ng bansa.
May... Oo nga. But,
So, parang yan na lang yata yung number one nilang trabaho ngayon talaga eh.
buti nakakayanan niyo po yung mga birada po sa inyo, ma'am.
Kumikita
Ang dami ho mga tirada ho sa inyo kung ano-ano sinasabi po sa inyo.
sa akin?
Na, nakayanan niyo ba?
Uh, eh di masaya.
<laughs>
<laughs>
Aha, para pasensya niyo po, ha. <laughs> Well, anyway, may, may plan ho kayong pinag-aaralan na sampa ng kasong libelo, kung ano man. Ito pong mga taong ito, mga obstructionists. Uh, update lang po sa kita, uh, Usec. Anong plano ng Malacanang?
Pag-aaralan po talaga to kasi depende po yan kung ano po magiging um, nasa loobin po ni uh, unang ginang at yung ibang mga tao na apektuhan.
Okay.
Pero ang gusto lang man namin pong ipakita dito sa, sa mga kababayan natin, hindi po magpapaliwanag ang palasyo o ang unang ginang kahit kung ito may pinag-uutos ni numan. Nagsasalita po kami para sa taong bayan, sa mga Pilipino, sa mga kapwa natin Pilipino, para mapaliwanagan sila tungkol dito sa mga nagkakalat na fake news. Pero kung iuutos nino man na kayo'y mag-explain ng ganito, Malacanang kayo mag-explain ng ganito, hindi po namin yan susundin. Nagpapala, nagpapaliwanag po kami. Actually, hindi po kami nagpapaliwanag. Sinasabi namin yung katotohanan. Iba po kasi nagpapaliwanag para kami kasalanan.
Oho.
Ito po, ah, ang ginagawa po namin ngayon is to inform everybody that that's fake news, that's fake document, so altered document yan. So sa taong bayan po yung ibinibigay namin sagot, hindi para po sa utos ni numan.
Opo. May iba po ako, Usec. Ano ba itong utos ngayon ni uh, Secretary Dave Gomez ng P C O? Uh, totoo ba ito na pinagsusumite na ng courtesy resignation lahat na itong political appointees ng P C O? Lahat na, lahat-lahat na ito, ma'am.
Hmm. Totoo po. Totoo po yan.
Okay. Pati ho kayo?
Kasama po ako.
Okay. So lahat na ito ng uh, attached agency ng P C O, ang dami ho nun?
Opo, kasi para po mabigyan din po siya ng leeway mamili ng mga taong maaari niyang pagtiwalaan.
Lahat. Pati Usec.
At uh, kung may nakikita po siya na hindi na dapat pagtiwalaan, eh di pwede nang next, next move. <laughs>
<laughs> Pati mga midnight appointees daw, meron ba ganon? Ni former Secretary Jay Ruiz, ano ba itong midnight appointees?
Ay, hindi ko po alam. Pasensya po. Yung, sa, kung may midnight appointees, parang hindi ko po siya alam.
Oo. So kayo ma'am, nakikita nyo bang kayo mananatili pa rin dyan?
<laughs>
<laughs> Nagtatalog lang ako.
Hindi. Tingnan natin po. Tingnan natin.
Kayo ba, di ba sabi niyo po kay diretsong nakikipag, uh, nagre-report kay Presidente? Tama ba?
Opo.
Oh, okay. Sige. Titingnan lang natin kung ano po mangyari po dito. Ano bang, bakit to? Uh, bakit to lahat uh, courtesy resignation? Kasi nung isang araw, iba yung ano eh. Sabi niya, hindi. Magkakaroon lang ng audit, uh, tawag to assessment. Ngayon lahat na.
Hmm.
Bakit to nag, uh, biglang may twist?
Um, yun po siguro eh. Yun po talaga yung standards kasi para po yun, makapagbigay naman siya. Mas maganda naman po talagang ganun. Para hindi na po niya isa-isa, o ikaw tanggal ka, ikaw tanggal ka. So, depende na po yan sa magiging assessment niya after magbigay po ng courtesy resignation.
Baka na lang namin. Mensahe na lang sa pangkalahatan, ma'am, sa lahat ng mga fake news ngayon nagkalat sa social media, ang paninira on sa uh, uh, unang pamilya. Go ahead.
Opo. Okay. Ito naman po ay hindi na ako makikiusap sa mga obstructionist. Hindi na po yan mapapakiusapan dahil kumikita po sila dyan. Okay? At uh, may sinusulong silang pang personal na agenda. Ako ay makikiusap na lang sa mga kababayan natin na magmasid-masid po kayo, uh, maging mapanuri po kayo sa mga sinasabi ng ibang mga tao na akala nyo po ay uh, nagpapanggap na makabayan. Pero kapag ka inusisa nyo po talaga yung kailaliman nila, hindi po sila pangbansa, hindi sila pro-Philippines. So tandaan po natin, isa lang yung bansa natin. Hayaan na lang po natin itong umasenso. Hayaan natin itong uh, lumago. Magtulong-tulong po tayo. Huwag po tayong padadala sa mga sa mga mapanira. Kasi marami po nagkalat dyan. Pinagkakakitaan po kasi siya. At uh, sabi ko nga po, may mga personal agenda sila. Kaya po gusto nila siraan ang Pangulo, ang administrasyon. Huwag po tayong padala dyan. Ang kailangan lang po natin, kung gusto niyo po talaga malaman ang katotohanan, punta po kayo sa mainstream media. At uh, hindi lang isa, marami. Marami naman po kasi na ano eh, hindi lang isang channel, hindi lang isang network. Marami po kayong pwedeng uh, magamit na para masuri ang katotohanan. Hindi po lahat ng social media content creator nagsasabi ng totoo. Yung iba po dyan propagandista. So ingat po tayo, ingat mo, iangat natin yung bansa natin at uh, tulungan natin ang Pangulo na matulungan po lahat ang mga kababayan natin.
Maraming maraming salamat and good morning po, Usec Attorney Claire Castro, Palace Press Officer. Thank you so much, ma'am.